Ngayong araw guys, uumpisa na nga pala ni Kuya Mac na buuhin ang kanyang Honda Click one two three at gagawin niya na nga pala tong Indo concept. Kaya ayan guys, pinagbibilhan niya na nga pala ngayon ng bagong mga kaha at bagong mga pyesa ang kanyang Honda Click one two three na si Whitey. Sobrang durog na durog na rin kasi guys yung dating pairings neto ni Whitey. Parang halos magkasabayan nga lang sila guys na nasira nung Raider one two three dati ni Baron yung nawalan ng malay. Pero ngayon guys, dahil all goods na nga pala yung Raider one two three ni Baron na si Reedy, baka magselo si Whitey guys, kaya bubuuhin na rin pala to ni Kuya. Bali Indo concept nga pala yung gagawin ni Kuya Mac dito na konsepto. Pero sabi ni Kuya Mac guys, hindi niya naman daw to balak isali sa mga motor show. Parang gagawin niya lang daw tong pan daily tsaka pang long ride long ride sa mga malalapit na lugar. At speaking of motor show, ay nandito nga rin pala yung motor ni Plantito Mer guys at malapit nang isugod sa motor shop. Balak nga rin daw pala to ni Plantito Mer guys na iset up. Gagawin niya daw tong pechay concept. Tapos magiging kargado na nga rin pala to guys, kakargahan niya daw ng paso yung top box. At ayan na nga guys, dahil hapon na nga pala ulit, ay merienda time na naman nga pala namin. Kaya ayan si Kuya Mac guys, kaninang tamang kalkal ng motor. Ngayon tamang halo naman ngayon dito ng gagawin namin gulaman. Bali eto nga pala yung puputripin namin for today's video guys. Gagawa nga pala kami ng gulaman na may kondensada. Tapos eto guys, gagawa rin pala kami yung favorite namin dati nung elementary. Eto yung madalas na binebenta guys sa tapat ng school nung elementary pa kami. Yung piniritong lumpia wrapper na lalagyan ng condensed milk. Grabe, sobrang sarap nung guys. Kaya talaga nga naman nag-crave ulit kami ngayon. Sobrang nakakamiss din kasi guys sa mga pagkain na binebenta dati sa labas ng school. Kaya ngayon guys, magluluto kami ngayon neto. Napakadali lang din naman netong lutuin guys. Pipirituhin mo lang yung lumpia wrapper, tapos pwede mo nang ibenta ng tres isa or dos isa. Tubo ka na twenty. Bali marami-rami na nga rin pala yung lulutuin namin ngayon guys dahil papasalubungan din namin sila mama. Kaya kayo guys, kung wala nga kayo maisip na memeriendahin nyo, nako, subukan nyo to guys. Sobrang solid ng lasa nito guys, talagang magugustuhan nyo. Kaya ayan guys, tamang luto na nga pala ngayon si Baron dito at nagbala Chef Boy Abunda. At ayan guys, sobrang dami niyang naluto. At ayan na nga guys, maya maya lang ay matigas na nga rin pala ang ginawa nating gulaman. Kaya ayan, pinagsasali na nga pala natin yan sa tasa. Tapos lalagyan lang natin yan ng kondensada, solid na yan guys pang merienda. Grabe ang gulo rin ng content namin guys, you know? Kanina tamang gawa ng motor, tapos ngayon tamang gawa ng gulaman. Sobrang dami nyo nga sa aming walang matututunan guys. Minsan tamang tanim ng halaman. Si Baron minsan tamang tulala lang. Madalas naman tamang bili ng mga bagay na hindi kailangan. Grabe ang weirdo rin pala namin guys, no? Kung ano-ano mga pinagagawang trip sa buhay. Pero sa lahat ng mga pinagagawa namin sa buhay guys, eto yung pinakagusto namin trip, yung mag food trip. Kaya tamang food trip na naman ang mga itik.
Uy, sarap, par.
Mmm, crunchy. Mmm. Mmm. Mmm, crunchy. At dahil nasayang na naman nga pala namin ngayon yung three minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah.